Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga hindi makatulog, napakaraming problema ang pinagdadaanan, lalo na tungkol sa usapin ng pera, lubog sa mga pagkakautang, or kaya po ang daming mga nakaka-stress na kaganapan sa inyo mga bossing. Ako po may i-share sa inyo na mainam na ilagay nyo po ito sa ilalim ng inyo pong unan para magkaroon ka ng masarap na tulog, lapitan ka ng swerte, mas maging positibo sa buhay, makabayad na sa mga pagkakautang, at kung ano man po yung mga problema nyo pong yan mga bossing ko, ay kaagad nyo itong masusolusyonan. Ngayon po mga bossing, kung isa ka sa nakakaranas sa mga ganyan at hindi mo na alam kung paano nyo susolusyonan po ito, subukan nyo po ito at mapapansin ninyo na mas magiging magaan ang daloy ng swerte matapos nyo po itong gawin. Ngayon po mga bossing, kapag parang walang dating sa inyo ay inyong gawin, huwag nyo pipilitin ang sarili. Mas mainam pa, bukod sa paglalagay sa ilalim ng unan, maglagay ka na rin sa wallet, maglagay ka sa bag ninyo, or sa lagayan ng kaperahan po ninyo. Kung ikaw isa sa mga mahilig sa mga pampaswerte at naniniwala sa mga gatong mga pamamaraan at dumadaan sa mga pagsubok, ang bidyong ito ay para po sa inyo. Gusto niyo po ba mga bossing ko na lumebel up po ang inyo pong swerte? Meron po ako i-share sa inyo na mainam na subukan niyo pong gawin upang sa ganon ay mas higit na maka-attract ka ng swerte at kung ano man ang mga pagsubok na pinagdadaanan, pagdadaanan niyo lamang at kaagad niyo po itong maitataboy mga bossing ko, ay yung mga negatibo na maaari pang mapasa inyo para goodbye kamalasan na po kayo mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ano po ba ito? Ito pa mga bossing ko ang kapangyarihan ng 3 piraso na butil na bawang na dapat ay ilagay po ninyo sa ilalim ng inyo pong unan mga bossing ko para magkaroon ka ng masarap na tulog, para makabayad ka sa mga pagkakautang, para hindi ka lagi nai-stress mga bossing, para lagi kang happy, or kung ano man pagsubok na yan mga bossing ko ay kaagad nyo itong malampasan, or kung may mga darating pang pagsubok, maitaboy kaagad po yan, at yan po mga bossing ko ay higit ka na maka-attract ng swerte. Kung ikaw po ay napakailap ng swerte, tawagin ninyo ang swerte sa pamamagitan po nito. Bukod sa panalangin ng taimtim, sipag at tiyaga mga bossing ko, lalo-lalo na kung ang problema mo ay tungkol sa usapin ng pera. Ngayon mga bossing, ano po ba itong proseso nito? Paano po natin itong gagawin? Marami mga iba't ibang version, iba't ibang proseso mga bossing ko. Ngayon, baka gusto nyong gayahin yung aking version dahil ang aking mga sinishare sa inyo ay base sa aking karanasan mga bossing ko na hindi rin ako makapaniwala sa mga blessing na dumating matapos ko po itong gawin mga bossing. Ngayon po, kailangan lang natin ng 3 butil mga bossing ko ng bawang. At pagkatapos mga bossing ko, Ang gagawin nyo lamang, harap ka sa gawing silangan ng mga bandang alas 7 mga bossing at ibulong nyo na dito ang lahat ng gusto ninyo. Halimbawa, kayo po ay sabihin nyo po, masipag at matyaga ako at nais ko na magkaroon ng malaking pera at nais ko na maging smooth yung daloy ng swerte sa akin, siksik, liglig at umapaw at maraming blessing ang dumating sa akin. Ganon ang mga pag-wish mga bossing. Or makabayad na kaagad ako sa aking mga pagkakautang, or manalo na ako sa loto, or kaya po ay kung ano man po yung mga nais po ninyo, mabili ko lahat ng aking mga pangangailangan, magkaroon ako ng masayang pamilya, magkaroon ng malusog na pangangatawan at hindi magkaroon ng karamdaman, malayo sa anumang kapahamakan, basta bahala na kayo kung anong i-wish nyo po dito. Pagtapos na kayo mag-wish, ibilad nyo lang siya sa sinag ng araw hanggang alas 8 ng umaga. Makalipas ang alas 8 ng umaga, kunin nyo po ito mga bossing ko at ilagay ito sa ilalim ng inyo pong unan mga bossing ko. At mapapansin ninyo, mas magiging magaan yung daloy ng swerte matapos nyo po itong gawin mga bossing ko. Mapapansin po ninyo na kung kayo lagi-lagi minamalas dati, hindi ka makatulog, tapos parang minsan napapansin ninyo, pagod naman po kayo, kayo po ay parang nai-stress, tapos hindi ka makatulog, nako, negative po yan, baka kayo magkaroon ng vertigo, kaya huwag niyong pagtiisan po yan. Maaaring may mga negatibo dyan sa paligid ninyo, sa kwarto po ninyo, kaya kayo hindi makatulog. Kaya kailangan meron kang proteksyon. Sabi nga po nila, habang nagpapahinga daw po yung inyong diwa, mas mabilis kang kakapitan ng mga negatibo kapag lalo na kung wala kang pangontra. Kaya kailangan meron kang pangontra mga bossing. At pagkatapos mga bossing ko, lagi yung titingnan yung bawang ninyo, baka po ito ay natuyo na, kasi natutuyo po yan. At syempre lumuluma, natutuyo na, itapon nyo lamang dahil maaaring marami na rin siya na nahigop na negatibo. Pagkatapos palitan nyo ulit ng panibago na fresh na bawang. Kailangan fresh, matigas po siya. Huwag kayo minsan papakampante kasi minsan may ganyan yung bawang pero pag pinisil mo, tuyo na. Kaya pisilin nyo na po siya para sigurado kayo na fresh yung inyo pong bawang. Pagkatapos mga bossing ko, ugaliin nyo po yon, huwag kayong magpapawala ng ganito. At mainam pa nga po, maglagay kayo sa pintuan ninyo. Hindi sa mga multo po ito, pero okay din po yan sa mga multo. Pero ito po, pantaboy po ito ng kamalasan. Proven po yan mga bossing ko, lalo na tungkol sa usapin ng pera. Kung lagi ka walang pera, lagi may problema tungkol sa usapin ng pera, subukan nyo po ito. At iaadyakan ito kung saan lagi kayo ay suswertihin. Tapos, ugaliin ang pagsasabi ng mga magagandang salitain, huwag daing ng daing, kasi kapag ikay daing ng daing mga bossing ko, kadaing-daing talaga ang mga nagaganap. Kaya may sasabihin, eh bakit gano'n, masipag naman ako madiskarte. Ang dami mga proseso po yan, dahil mga nagiging dahilan ang pinanggagalingan ng mga kamalasan na yan, lalo na sa pera. Lalo na kung ikaw po'y agang-aga ay daing ng daing mga bossing. Naku, yan po'y nag-aatraka ng negatibo, ng kawalan lalo ng kaperahan mga bossing. Kaya imbis na ibukas sa bibig na walang pera mga bossing ko, kalmado ka lamang, lagi nyo sasabihin, magkakaroon ako ng maraming pera.
Mababayaran ko na lahat ng aking mga pagkakautang, hindi na ako muli mangungutang pa. Ganun po mga bossing ko ang pag-wish mga bossing ko at pagtawag ng swerte. Kasi kung ikaw eh negan tao, dakdak ka ng dakdak, panay mga pangit ang mga sinasabi, naku, pangit nga din po ang mga magaganap. Kaya kung ayaw nyo ng pangit, wala namang may gusto ng pangit, asya. Yan po mga bossing ko, ugaliin ang pagsasabi ng mga gusto natin na maganap. Halimbawa, magkaroon ako ng maraming pera, ganun po mga bossing, makakabayad na ako sa aking mga pagkakautang, hindi na muli ako mangungutang pa. Ganon ang mga pagwi-wish mga bossing ko, wag daing ng daing mga bossing ko. Ayaw natin tawagin ang kamalasan, kaya mga magagandang salitain, yung mga magaganda ang gusto po natin, yung magaganda ang laging sasabihin mga bossing. Kaya ikaw ay isa sa mga naniwala at nais po itong gawin, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa, subukan niyo po ito, proven po ito mga bossing. Kaya kung ikaw ay isa sa mga naniwala, asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.